Ma'am, diri ta mo lingkod.
Oh, panggisi ang tanan.
Ma'am, boy, at sikas ka maitom, ma'am, suara. Aswing.
Ha?
Awing na maitom.
Wing.
Uy, ikan ni sa bungbung ba?
Oh, wing.
Awing, ma'am, kasi lubag panaras kayo.
Ah, wig. Wig mao yan. Nanay, wig. Hindi wing.
Nanay, pakpak man yung wing.
Ha?
Pakpak.
Ang wing, Nay, kanang kuan, pakpak. Pakpak mak wing.
Kuno kinakay kasi
Oh, pang ulo. Wig.
Asis ito bubuon iya. Ay, kamu bubu.
Antay, andi tama.
Tawon, tawon. Tamanan si Kuya ang. Kung kama kung boyan maitom.
Gira kuras
Kaya na, siya ito, kuwakya, ini kay manding kituan. Doon doon, suot. Doon sila mga siri. Kas dongan el kuan biyahe kuan mandi man, kas maitom ka kuan. Kuara man, kuara man.
Awi,
awi man. Kuara kan dua, dua, dua.
Hindi ba ito madulas?
Kuha ba sa tignan, ito, pasti di bubar.
Ay, mak pangko. Asal si seperti ang aku. Mak na yang bikin ini. Mari, mari. Kas makakari dia na kami, kami kapoy ko rin makan ang diyo. Ika man pagkahit marano si uro makuyi uro marasi. Ka lahabas ko ito. Naro. Ini tak itu itu. Ini siya na sab-sab. Iho ini mampu
Si?
Sampai wanita ni sigi panawat buhay ikan di ito. Kumun ikut bau kuah kuah. Ada anak kami.
Andi uya na wanita.
Iya, itu Sarangani kemudian gitu. Gitu, itu pak ngaran itu.
Taga Sarangani kay ikaw.
May lo adun ko. Sikas kay ho daki ito mo. Ko kuan ko man pa ang pas kuan do. Nakakita ka na sir iya kay sir. Kan mami ko tadi itu.
Si?
Pearly shell from the ocean, shining in the sun, cover in the shore. <laughs> When
Sunday ocean, sabi ni Nanay.
Ay, sige na. Tiny bubbles in the world. Asa kani adto?
Sa baryo, sa barangay Malabok.
Tiny bubbles. Mikmalung kalung kalung.
Di usa. Tangi the sun.
Sunday ocean, sabi ni Nanay. Sunday in the ocean. Sunday ocean.
Muna na
From the ocean.
Ito ko kanta.
Sunday ocean.
Ako, lalay.
Sabi ni Nanay. Pusong Bato. Bakit Pusong Bato? Eh. Kakanta daw po si Nanay ng Pusong Bato. So, pakinggan niyo po na maigi.
Darwa kami, ma'am, si kuno magkato.
Ah, dalawa tayo.
Oh.
So, pakinggan niyo po yung kanta ni Nanay, no? Pusong Bato. Na.
Kay kuya.
Nung ako'y... Oo ba na?
Ibigin ko.
Mundo ko'y
bigla'y magbago.
Akala ko
ika'y langit.
Yun pala'y
sakit ang ulo.
Naniwala
naman sa'yo.
Ba't ngayon
iniwan mo?
Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana hindi katulad mo,
tulad mo na may pusong bato.
Kahit saan ka man
Ngayon, mundo ko'y bigla'y magbago. Akala ko ikaw langit,
ang pala'y
sakit ang ulo.
Dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog
buhat ng iyong
lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
Pag yun makakanta sa Pusong Bato.
Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog
buhat ng iyong lokohin.
Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
Nakatry na ka sa pusi kas imong uyab, pero wala ka nasakitan. Wala man ka uyab. Kanag, aw, nindot ka oy.
Wala ko'y uyab.
Lagi uyab ni ma'am. Dali, manguyab ta. Parang mga lalaki dito. Ang tutas hanapog kay dito ang lalaki. Daghan salamat kay naa na pud amo ang mga lalaki nanguha og ako ang para sa akong payag. Salamat sa lahat na mulakaw nami karon sa mag si portal sa ako ah kay di ko gyud kamao na pud ang paganda gyud ni nanay oy. I love you. Mana pod na dako pod akong pasalamat sa Ginoo na ugma makatukod na akong balay kay naami pud diri karon kay mulakaw nami, muli nami didto sa balay. Kini pod akong rayna.
Ito katubangan na.
Wow, I love you. Ah, tanawa. Nagkuan na pud ang nag oh, tanawa pud si akong mahal, mahal kita. Wow, mahal kita. Dali na diri kay mulakaw na ta, muuli na ta didto sa balay. Wow, ninduta oy. Mahal pagmahal. Ilabay ang pagmahal. Mahal, mahal na kita, wala na iba.
Mahal, mahal kita. Wa na'y labaw.
Kantahin na, Nay. Di mo alam ba?
Di na alam dahil ikaw. Okay.
Di makakain.
Di makakain. Di rin ako
tulog. Di rin tulog ika'y buhatin.
Di lang tumutulog.
Diri lang ko matulog.
Di rin nakatulog. Buhat ng iyong tubig. Di rin na mutulog sa katubihan. Ayaw na mo tanaw-tanaw, mahal, kay wa na ko mahal. <laughs> Kana lang mangita na ko, I love you na. Darakol, sika ko piyag ko oron ni. Sus dakol. Mapantot. Bye. Diri lang kutob. Hi. Nindota, oy. I love you. I love you too. Tudo, tudo.